Ayan, oh.
Tayo siya mga.
Kunan natin, okay lang ba? Okay lang ba kunan?
Pwede po, sir.
Ayan, popromote natin tong ano nyo, wheels. Oh, yan, oh. Kaway-kaway, oh. Shout out sa mga tropa pips nila. Ayan. Ayan, sa, sama natin. Upload natin sa YouTube to.
Sikat ka na, madam.
Ayan. Yan sila, oh.
Hindi mo na kailangan yung receipt. Hindi ko na ipa.
Ito, may di...
two eight.
Yung mga customer nila, Diwata, oh. Kaway, ma'am.
Hindi ko na ipiprint, madam, ah. Thank you.
Kaway, ma'am. Kaway muna, ma'am. Shout out to sa mga ano niya, ka-bikers niya. Ayan. Ito, oh, sarap, oh. Magkano yung ganito, boss?
Ah, for the sandwich, sir, one hundred eighty. Itong pastries natin, one hundred.
Ayun. Yan, may presyo. Punta kayo rito, yung mga nagbabike, dito kayo mag-breakfast. Hmm. Yan sila, oh. Oh, shout out kay ano, may mga pangalan yan, okay? Pangalan. Nathan. Brian, oh, Nathan, Brian, tsaka si Kevin. Oh, yan, silang tatlo makikita nyo rito. Oh.